Hello guys, good morning. Ito ang gagawin kong tea, ang aming kape ni Mister. Ayan, pumitas na ako ng bulaklak ng Blue Ternate. Tapos nag-prepare na ako yung luya at saka may kalamansi yan. Ayan, may kalamansi yan at saka luya. Tapos, syempre, baka maalikabok, huhugasan natin ito. Ayan. Tatanggalin lang itong dulo. Ayan. Tapos ilalagay na dyan. Ayan siya guys. Masarap kasi ito sa umaga. Ayan. Madali kang makatulog nito. Sa gabi, kung hindi ka nakakatulog, magandang pakiramdam. Ayan. Mas lalo yung mga tumatanda na, na hindi nakakatulog yun. Yung mga ano na, yung senior citizen na. Kahit hindi pa nga senior citizen. Maraming benepisyo ito, yung Blue Ternate. Yan. Hinuhugasan ko lang yan na matanggal lang yung mga alikabok kasi nasa labas yung tanim ko eh. Sa may bakod, sa may daan, gilid ng daan. Ayan. Ayan, dinamihan ko lang ng flower niya. Ayan, okay na to. Tapos lalagyan natin ng tubig na mainit. Ito, may naiwan pa. Sayang. Ayan. Nagpakulo ako ng tubig na mainit. Ayan. Mas maganda kasi siya kung hindi ko muna pupunuin kasi hindi pa kami kakain. <laughs> Nagpi-prepare din ako ng aming pang umaga. Ayan. Ayan. Lulutuin ko muna siya. Hindi ko lang muna pinuno. Ayan. Pagluto yan. Pagluto na siya, yung ko nadadagdagan. Ayan.
Tapos ito yung kapartner niya. Nagbiko ako. Ayan. <laughs> Ayan siya guys, nagbiko. Yung ano, malagkit. Malagkit na bigas. Yung puti at saka yung brown na malagkit, yun hinalo ko na lang sila. At saka natira ko. <laughs> Yung natira kagabi. Mas masarap siya kung maumagahan. Yung medyo malamig. Yan, sarap yan. Partner sa aking tea. Yan. O, sige guys. Salamat sa panunood. Please subscribe my channel yung hindi pa na nakakapag-subscribe ng channel ko sa Menchu Vlog. Huwag naman po i-skip yung aking ads para sa kinabukasan. <laughs> Ayan siya guys. So, may mga bulaklak. Diyan ako namitas. Ayan o. Namitas ako umagang umaga. At saka yun nga, ginawa kong tea. Oh, wala nang bulaklak kasi ang dami ko nang nakuha. Ayan. Ah, ito. Hello guys. Ito oh, yung ano ko, yung Blue Ternate na tea namin. Yan, kakain tayo. Ayan, si Mister. Siya ang nagluto ng ano, na yan. Oh. Ah, dilis na sinangag.
Dilis.
Oh, dilis na sinangag.
Kamot, kamot, kamay, kamay.
Kaya pag ano, yung pag oras ng pag-umaga, ito ang ginagamit namin. Ito ang kape namin. Yung Blue Ternate. Kain tayo. Masarap kasi itong ano, marami kasi ditong mga ano, mga nalutong. <laughs> Nasarap. <laughs> Masarap din. Mahanghang. Medyo mahanghang at saka Maanghang.
Maanghang. Maanghang.
<laughs> Anghang. Tapos egg. Nalala ko itong ano, itong ginawa ko kahapon, yung biko. Masarap kasi pag umaga na.
Biko Sotto.
Biko. <laughs>
Okay.
Guys, sabi ko kay Mister, sumama na siya sa akin sa video. Kasi kung minsan nahihiya. Kaya yan, sabi ko, palagi kang sumama na sa video, sa aking vlog, sa vlog.
Bakit?
Bakit daw? <laughs> Mas masarap kasi kung may ano, mas maganda kasi yung may kasama na kasama ko yung asawa ko.
Boyfriend mo?
Enjoy. Enjoy sa paglakad-lakad kung saan-saan. O, dahil dalawa kami. Kaya mahihiyain. <laughs> Ano, sige ka. Bye-bye. Kain tayong lahat. Good morning. Good morning, good morning.